Hi guys, mukbang tayo ng dragon seed. Maganda to sa katawan guys, yung dragon seed. Liliit ang tiyan nyo dito. Mga naka, ano na ako, 20 balot na. Ayun, balot na ako. Habang walang power, kakainit, walang gagawin, kukutkot tayo. Hindi naman tayo pwedeng magpagod guys kasi mainit ang panahon. Walang power. Ayan guys, huwag kayo masyadong nagpapagod, walang power. Tsaka isuot nyo guys, mga ganito, komportable kayo. Yan, may manggas t-shirt. Mainit. Yung ganito. Bumili kayo ganito. Pero sandali lang ang buhay nito. Excuse. Isang oras lang. Wala na agad oh. Kunti lang. Takbuhin natin. Isang oras lang yun. Pero pwede na.